Pero attorney ha, ah, yan siguro isa sa mga dapat asikasuhin ng gobyerno ngayon eh.
Lumalala. Hmm.
Lumalala kasi. Ang dami ng problema. Actually, yung kanina tinatakil ko din tungkol sa impeachment, pero nakakatuwa naman yung balita nyo, good news yan, na hindi na matutuloy.
Hindi. Yun nga ang sinasabi ni Pangulong Marcos, ang daming problema yung impeachment pang aatupagin ninyo. Ah?
So take note, yung mga tagahanga na mga naghain ng impeachment, alam nyo na.
Hmm.
Ayan.
O kasi si dating Senador De Lima, di ba?
Mm.
Ta, ano, abot hanggang langit ang pasasalamat niya kay Pangulong Marcos nung na-acquit siya. Na hindi ko naman malaman kung bakit kasi separate naman ang judiciary sa executive.
Oh.
Parang sinabi na rin niya na may kinalaman si Pangulong Marcos sa pag-acquit niya.
Oh. Sa kaso niya.
Ano naman yung tirada ng ali, no?
Ah, okay.
Anyway, alam mo, nagtataka ako, nagagalit ngayon si Barbers, di ba? Galit na galit. Hindi lang nag, uh, nag-press con, nag-privilege speech pa laban sa mga vloggers daw.
Mm.
Palagay ko nasasaktan na sila sa mga batikos. Oo.
Ayun.
Ngayon, mga troll, nagagalit sila na sila'y binabatikos, pinapaimbestigahan nila sa N B I.
Opo.
Alam niyo po, ah, mga kagalang-galang ha, <laughs> na mga, na mga miyembro at chair ng Quadcom, at kung nagagalit po ang taong bayan, wala pong may kasalanan yan, kundi kayo.
Ah.
Alam niyo kung bakit, ha? Sapagkat kayo po ay kung ano-anong pinagagagawa niyo eh, nambabastos kayo ng witness.
Oo.
Oh, nambubuli kayo, sinisigawan niyo ang mga tao ron, pinapahiya ninyo, plus, inaabuso niyo yung contempt powers niyo. Ang ginawa niyo kay Attorney Lopez, kay Attorney Roque. Oh, di ba?
Mm.
Puro kabastusan kayo eh. Ngayon, kung nagkakaroon ng backlash ang taong bayan, ay sapagkat nakikita yung kabulastugang ginagawa nyo. Walang pwedeng sisihin dyan kundi kayo. Ngayon, kung tinitira kayo sa social media, eh kasalanan nyo yan. Kamuting kahoy kayo eh. May unano mo pa eh. Oh, kita nyo ha. Alam nyo, may P R yung mga yan eh. Ha? Ka- kaibigan ko. Hindi ko na sasabihin yung pangalan niya kasi sinabi kong hindi ko ibubuking, ano?
Mm. Opo.
Pero nakatrabaho ko itong P R lang ito, babae. Mm. Dating uh, girlfriend ng isang politiko rin.
Mhm.
Okay. Tumawag sa akin. Sabi niya, attorney, sino bang gumagawa nitong P R ninyo?
Sa'yo daw?
Hindi, yung P R, yung mga sa social media lumalabas, laban sa Quadcom.
Ah.
Early on pa to ha.
Okay po.
Nung katatapos ko lang humarap nung kay Cassie Leong, nung pinipigil nila akong kausapin yung kliyente ko.
Ay.
Kita yung kagaguhan yan, di ba?
Mm.
Oh. Pipigilin mo yung abogado. Kakala nila hindi napapansin yan eh. Kakala nila bida sila pag ginagawa nila. Kakala nila nagpapalakpakan yung mga tao. Nabibwisit sa inyo. Oh. Sabi niya, sino bang gumagawa ng P R niyo? Bakit? Eh, ang dami laban sa amin.
Baka may troll farm yung mga pogo. Sabi ko, sige, alang-alang sa'yo, I will find out. So, tawag ako, meron ba tayong mga ganyan?
Mm. Mm.
Sabi ko sa kanya, di wala daw. Sabi niya, paano kami magpa-troll farm yung pogo? Yung pinagsasabi nilang funded by pogo. Eh, wala na kang pogo eh.
Mm.
Kahit yung pogo ni Remulla sa Cavite, wala na, di ba? Oo. Hindi, nasa dyaryo eh. Sinarhan na. As of November thirty.
Mm.
Mm.
Okay.
Sabi niya, paano kami magpupondo? Wala nang pogo. Sabi ko sa kanya, alam mo, walang nagpopondo. Eh bakit ang dami? Sapagkat galit sa inyo ang tao. Kahit anong P R mo dyan, sabi ko sa kanya, kahit anong galing mo, magaling kang P R, mangangamote kayo sa hearts and minds of the people kasi mali yung ginagawa ninyo.
Mm. Mm.
Alam niyo yung promo, parang produkto yan, yung Quadcom parang produkto.
Opo.
Dapat maganda na antimano ang inyong produkto. Katanggap-tanggap na sa taong bayan.
Mm.
Kahit anong promote mo, kung yan ay hindi katanggap-tanggap sa bayan, hindi yan bibilhin. Kumbaga, they will not buy it. Hindi nila paniniwalaan.
Yes.
Oh, example, ang produkto ko, ice cream, chocolate, masarap.
Mm. Mm.
Konting promotion lang yan, pwede na yan.
Yes.
Oh, yung mga taong bayan na magsasabi, uy, masarap ito, chocolate ice cream. Di ba?
Hindi pwede.
At ng tao, sino ba namang ayaw ng chocolate?
Mm.
Meron bang tao hindi mahilig sa chocolate? Wala akong kilala actually.
Yeah.
Oo, lalo na ice cream. Di ba may kanta pa nga sa Sesame Street, yung everyone likes ice cream, yes indeed we do. Everyone likes ice cream, I do, do you?
Oh
Ayun.
Oh, di ba? Search the whole world over, search the oceans far, but everyone likes ice cream no matter who they are.
yeah.
Oh, di ba?
Oh, diba? Ah, diba? Si Attorney Batibo talaga.
Uh, Sesame Street, oh, wala pang patibot nung...
<laughs> Sesame Street, ayan. Ah, wala pa. Later part ito.
Hindi, sasabihin ko bata ako kasi hindi ko masabi talaga nung maliit pa ako eh.
Opo. Opo.
Oo, eh, kasi inaccurate, eh, fake news, maliit pa ako eh. Anyway, oh, kung ang produkto ko ay ipis juice, oh, oh, di ba?
Sige na nga. Ay, opo.
O katas ng alupihan, oh, po-promote ko yan, gagastos ako kahit isang bilyon ang gastusin ko.
Mm-hmm.
Hoy, ipis juice, oh, masarap ito.
Sus, Mariosep.
Masarap to.
Walang iinom yan. Oh, di ba?
Sa pangalan pa lang eh, talo na.
Oh, oh, katas ng ipis, oh.
Oh my.
Mm.
Oh.
Oh, eh ngayon, kahit sabihin mo, this is ano, special sauce, pag nakita ingredients, ipis, eh, sino kakain alupihan, o di ba, ulalo.
Oh.
Anak ng pating naman kayo. Kaya yung kwan, di ba, nagtataka sila, yung infant food na wala bigla, walang bumili.
Mm.
Pangal, paano ang pangalan? Milupa. Yun, pangalan lang yun, ha?
May lupa.
Milupa, di ba alam mo yun, yung infant food yun eh. Ang trademark niya, Milupa, M I L U P A, Milupa. Eh, sila, naisip ng mga tao, naku, wag yan, may lupa yan.
May lupa.
Bipakain ko sa anak ko, nawala yun, nalugi. Mm.
Ah.
Mm.
So, kailangan pala maganda yung choice mo ng title. Oh, pangalan.
Hindi lang title, oh, maganda Quadcom.
Mm.
Oh, bago ang produkto mo, si Abante, si Fernandez, si Barbers, si Paduano, si Luistro, si Adiong, sino yung tempo yung buhok na nakangiwi?
Oh, yung nagkasama ni De Lima nag-file. Oo. Ang tawag doon sila magkasama sila ni De Lima at saka yung paring adik, Nget Power pa ang tawag doon. Mm. At saka nagagalit si Barbers, sinatawag daw yung mga miyembro na pangit. Hindi po yon ay paninira. Nagsasabi lamang po kami ng totoo. Eh ano gusto niyong gaw sabihin namin? Maganda si Luistro. Eh di sinungaling kami. Oh, anak ng pati na pati na. Eh, katotohanan sinasabi, magagalit ka. Pambihira ka naman. Oh. Ano sabihin kung pogi si Abante? Eh, sinungaling ako. Eh,
Pero attorney, ha, medyo mileage na naman ginagawa mo. Libre na naman sila.
bakit? Ayan, mo hindi kailangan i-discuss sila.
Oh, dinidiscuss mo talaga eh.
Oh, kaya ano, paring uh, Robert, ha, Barbers, hindi pwedeng hindi kayo i-discuss.
Diba?
Ngayon, huwag mong tatakutin na papaimbestiga mo sa N B I.
Ayan.
Hindi pwede yun. Ha? Uh, you're sending a chilling effect na hindi uh, na babatay sa ating saligang batas. Kung may violation, again, parang sinasabi ni uh, Pangulong Duterte, if you have the evidence, then file it in court. Kung tingin nyo may libel, cyber libel, o whatever ang krimen, file it in court. Pero wag yung tinatakot nyo. Hindi po maganda ang uh, epekto eh. Nananakot kayo, nambubuli kayo eh. Pangit po ang dating sa mga mamamayan. Mm.
Ayun, ganun pala yun.
Mm.
Mm.
Kaya yung sinasabi niyong, nako, eh, dapat eh, walang malis. Alam nyo, sir, sa batas, kung ikaw ay public figure, you have to prove malice.
Mm. Ah,
Hmm. Dapat ikaw ang mag-prove. Kung private person ang nilibel, malice is presumed.
ayun.
Ngayon, kung ikaw ay public figure, na ang uh, onus probandi ng uh, existence of malice ay nasa sa inyo. At mahirap pong patunayan niya kung ila, ikaw ay public figure. Yung sinasabi niya, ha?
Okay.
Na dapat daw ang criticism ay tungkol sa pag-discharge nila ng public function nila. Napakalawak po ng definition niya. Pag kinikriticize namin si Luistro na mali-mali yung kanyang legal opinion, that pertains to the discharge of her functions as a lawmaker.
Mm.
Pag niloloko namin si Dan Fernandez na mali-mali ang batas at mali-mali ang Ingles, eh kasama po yun sa pag-discharge niya ng functions niya sa uh, House of Representatives as a lawmaker.
Mm.
Kasi lahat ng sinasabi niya are off record.
Okay.
Nandun yung recorded yun, ha, sa journals ng uh, House of Representatives.
Mm.
Pwede kang humingi ng transcript noon. Uh, mababasa mo yung mga maling English niya roon.
Mga,
So, kasama po yun. Napakalaki ng latitude ng batas for criticism of public officials. Kasi pag sinisikil mo ang mga mamamayan na pumuna, eh, dyan lalaganap ang mga abuso. Walang nagkokontrol.
ayun.
Mm-hmm. Ano, the bar of public opinion is always the last resort kasi ang mga ang mamamayan, ang lahat tayo collectively, tayo ang may sovereign power, tayo ang may kapangyarihan pagdating ng eleksyon.